Pagkatapos ng pagsakay ng bus patungo ng Hagonoy at tumungo pa ng Malolos para sa pagbisita sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, nagsagawa na naman ako ng bus spotting sa Malolos. Ano-ano ang mga bus na dumaraan doon? Ito ang ikalawang bahagi ng ikalabing pitong kabanata ng pampublikong transportasyon.
Sa susunod na bahagi, nagbasa pa ko sakay ng Victory Liner kinahapunan at gaano katagal abutin ito.